Dayuhin natin ang Bantay Lobbot dito sa Dipaculao, Aurora, kung saan kinakailangan mong humakbang ng five hundred plus steps bago marating ang summit. Dito sa summit, tanaw mo ang tatlong bayan ng Maria Aurora, Dipaculao at Baler. At habang binabaybay ko ang daan papunta doon ay enjoy muna natin ang ilang mga Ilocano songs na aking patutugtugin. Credits po sa mga may-ari ng kanta na aking ginamit dito.
Napnapanam apay ita kalanga agparang. Sinapsapul ka, ngem di ka man la makita. Pimanaw ka, imbatinak nga agmaymaysa. Aniat di mo kinayat, wenno inka kinagura. Napnapanam apay ita kalanga agparang. Sinapsapul ka, ngem di ka man la makita. Pimanaw ka, imbatinak nga agmaymaysa. Aniat di mo kinayat, wenno inka kinagura. Naumakay, naumaka ka din, taapay akasta ka, diyak ka din napategen ka. Naragsak ka, naragsak ka ka din, adi nak makita, minamaag nga ayat, ang angawa sa sarita. Napnapanam apay ita kalanga agparang. Sinapsapul ka, ngem di ka man la makita.
Pimanaw ka, inbati na may maysa. Aniat di mo kinayat, wenno inka kinagura. Naumakan, nauma ka kadin, taapay akasta ka, diyak ka din napategen ka. Naragsak ka, naragsak ka kadin, adinak makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita.
Okay. Akyat na tayo. Dinala ko tong helmet. At wala tayong mapag-iwanan dyan sa baba. Pagkatapos ng holiday, ay
Ti lagip mo diak malipat, nangipaay ti ragsak kaunggat.
magkiskis tayo ng taba.
Ni ayat intalimeng tuy riknak, wen sika ti damo nga ayat. Ingganat mauyos tumibiyag, nagbalin ka na paset kaniyak.
Yan. Dito pa lang, tanaw mo na yung baler. Yung B G C.
Uray awan kan kasman, marikriknak ti barat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong ayat. Ayat ah nangipaay kaniyak, iti umuna aragsak. Ti lagip mo diak malipat, Nangipaay ti ragsak kaunggak. Ni ayat intalime tuy riknak wen sika ti damo nga ayat.
Ah, tanaw na dito ang dalawang bayan ng Baler at Maria Aurora.
Ingganat mauyos tuy biyag.
Ito nga, nakakahingal nga.
Nagbalin ka na paset kaniyak.
Pero ang ganda exercise ito.
Uray awan kan kasman, marikrik na ti barat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat iti damo nga ayat. Ayat ah nangipay kaniyak.
Wala ko na itaas.
Iti umuna a ragsak.
Kasi,
Narigat iti manglipat
hmm?
Ay, guys, absent po kami.
iti damo
Ayan, mga
Baka may po kayo yung camera po.
nga ayat.
Wala po.
mga nag-aaral.
Ayat ah nangipaay kaniyak.
Ganito kagandang view dito sa taas.
Yan. Mas lalo po sa taas, sa pinakataas.
Iti umuna a ragsak.
Let's go.
Pasisikatin po natin.
Sino ba yan? Meron na.
Kami. Papalo ka po namin. I-follow mo nga, boy.
Iti umuna a ragsak.
I-follow nyo rin ko para madagdagan ako ng followers.
Guys, i-endorse po namin. Paki-follow.
Mga, mga absenera, mga kanya. <laughs> Lunes na Lunes, absent sila sa school nila. <laughs> Ayan. Ah. Okay, sige, punta na ako dun sa taas.
Guys!
Huh. Kung hingalin yung akyat dito, kaya lang kasi maraming station.
Damo apitik to'y puso, sa biyag ko tay nakasilo.
Okay, malapit-lapit na tayo sa taas.
To'y napudno
At yung mga kabataan na
nga ayat ko, arimusing kaunggan to'y puso.
umakyat kanina, nung nasa baba ako, sila yung nandun.
Tiyak maawatan no apay, apay, asikat ipitpitik to'y Puso
Ayo.
apang percha nata apalawen ko.
Ito na. Meron pa doon.
Bulsek ka kadin, tadi mo makita tuy nano mo nga agayat ken ka.
Kala ko ito na pinataas. Ah. Ito na sila.
Apay adi mo laengen amarikna tuy pusok nga agsagsagaba.
Mm-hmm. Exercise. Ganda ng view dito. Oo. Pati doon sa ah, Frontier. Yan, shout out dito sa mga kabataan na na-meet natin dito. Okay, sige. Ah, dito sa taas, banayad na. Saka malilim.
Damo apitik to'y puso, sika biyag ko tay nakasilo. To'y napudno nga ayat ko, arimusing kaunggan to'y puso.
Ano, mainit.
Diyak mawatan no apay, apay, asikat ipitpitik to'y puso. Apang percha nata apanawen ko.
Pinataas. Taas.
Bulsek ka kadin, tadi mo makita, tuy nano mo nga agayat ken ka.
Ha?
Apay adi mo laengen amarikna, tuy pusok nga agsagsagaba.
Ayan o. Dapat may sako doon. <laughs>
Apay adi mo laengen amarikna, tuy pusok nga
May sako doon. Signboard siguro to. Ay, may Mijares. Barangay Mijares.
agsagsagaba.
Diyak malapdan daytoy rikna nga agladingit no sikat malagip ko. Agsasainek daytoy puso tilak ame asaem ken tuok. Diyak maep-ep tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga itureng. Nupay nasakit nga awate tinagsina dua nga puso ngagpinpinate. Uray awan kan tuy sidong ko, diyak tugamden nalipatan ta ayat mo dayta dungo awan umarta tuwing nga ayat sikalat makarigna. Di kanto pulos malipatan ta na minsan nagbalin ka apaset to'y biyag ko. Agyaman na tadimteng ka anang paraniag nalidem alubong ko. Biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kan dito'y denna. Diyak maep-ep tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga itureng. Nupay nasakit nga awate tinagsina dua nga puso ngagpinpinate. Uray awan kan tuy sidong ko, diyak tugamden nalipatan Taayat mo, dayta dungo, awan umartap, tuwing nga ayat, sikalat nakarikna. Di kanto pulos, malipatan, tada minsan nagbalin ka, apaset ti biyag ko, agyaman na, tadimteng ka, anang paraniang, nalide malubong ko.